Meron pang isang ah, mainit din ngayon na issue, ah, ahensya dahil sa issue ng corruption ng B I R, ah, Senator J V, at may binabanggit daw kayo na pati mga foreign ah, businessmen tinataga ng ah, B I R sa dos, uh, oh, do sa L O A at ah, M O.
Tinataga. <laughs> Pambihira. Walang patawad, ha? Hmm.
Actually, uh, Bok Jerry, um, Katunying, nung, nung D B C C nakala, nakasal, nakasala, yung uh, ating uh, economic team, uh, ako po ang nag-bring up ng topic dahil marami na ho ang lumalapit sa amin.
Mm-mm.
Ako sa, for the past two years, yung mga nakakausap natin kahit sa mga socials lang, yung mga negosyante, dalawang taon na akong nakakarinig ng angal na talagang yung L O A o Letter of Authority ay kanila pong inaangal na kahit po yung mga bayad ng taon, yung mga cleared na sila, binabalikan po sila.
Oo. Mm-mm. Ayun.
Kumbaga, ginagamit itong L O A, oo, ginagamit itong L O A, they're weaponizing.
Nire-recycle. Ah.
Sabi ko, we-weaponize, ginagamit ito para pang extort, no? Ang kaya ako, kaya alam mo naman, Katunying, uh, Doc Jerry, lahat takot sa B I R, kahit ako takot sa B I R eh.
Mm-mm.
Walang, walang,
<laughs>
Bakit, ba, bakit kayo takot sa B I R?
walang, eh, eh baka
<laughs>
Ah.
balikan ka eh. Baka balikan ka eh, di ba?
Ah.
Uh,
Natural yun, no?
Pero pero yung pero yung ah, mga ne- ah, Pilipino negosyante rito, mga Chinese businessmen dito sa atin, eh matagal na nating uh, nariringgan ng ganyang hinaing.
uh, mm,
Pero yung pati ang mga foreigners, ah, ah, yung ano ano yung American ah, Chamber, Chamber of Commerce eh magparating sa kan- sa inyo ng ganyang ah, sentimiento?
uh, Chamber of Commerce. Mm, mm, mm.
Oh, actually, Bok Jerry, kaya naglakas loob na akong sabihin ito nung plenary debate sa Department of Finance.
Mm.
Um, actually, handa na ako rito kay uh, Commissioner Lumagui, kaya lang bigla siya napalitan bago yung naupo si Charlito Mendoza.
Mm. Oo.
Pero ang kaya ako nababahala dahil yung European Union Ambassador, tapos yung ilang uh, uh, member ng American European Chamber,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
umaangal ho sa amin, no, na pati yung mga negosyo po nila, eh, hindi na rin pinapatawad, hinaharas na rin po, no?
Grabe, ah. Mm.
At uh, nakakahiya kasi tayo po, eh, iniengganyo natin ang foreign direct investments dito, tapos yung nandito na, ay papakitaan nyo ng harassment ng B I R, eh hindi po magandang pangitain yan at magandang senyales sa international community.
Mm.
At marami nga nag-threaten sa totoo ng Bok Jerry, ah, Katunying, nagsabi
Mm.
Mm.
sa akin yung mga Japanese firms na nandito na nakaranas yan, eh sabi kung ganyan daw ang ating ang polisiya, yung inconsistent, tapos bigla na lang silang uh, bibigyan ng L O A, eh baka mag-alsa baluta na sila.
Oo. Mm.
Yun ang matindi.
Yan, oo.
Oo, nakakahiya.
Grabe.